Morning Luzon, Visayas, Mindanao. Saan man panig ng mundo guys. Yan guys. Pauwi na tayo. Nakakuha na tayo ng pangulam natin. Yan. Punggo. Gagawin natin dito guys. Iluto natin ng ano, bagoong, yung kunti lang yung sabaw, parang style pinakbet ba? Pinakbet. Yan o. Yung kamunggo ng utol ko. Ang dami pa. Sa Lunes ko na naman tirahin yung iba guys para minsanan na yun. Yung harvest natin dun sa pang third batch. Yan sa kamunggo natin. Yan. Uwi muna tayo. Ito sa utol ko, ang dami pa yung harvestin nila. Yan. Okay, thank you for watching guys. Sana hindi kayo magsawa sa aking video. God bless us all. Right.